So, day two, Tarlac Gaming tayo. Dito tayo sa hotel ngayon. Ayan. Birthday ni Kyle, kakain daw sa Yoshimitsu sa may Samyup. Tara, samahan niyo kami.
Eh di wow.
Si Boss Eric, kay gising lang oh. Boss Eric! Baba! So, nakapark. So, kakain na kami doon sa tapat, sa labas. Tara. Last nga kami sa hotel. Kain kami doon sa Yoshimitsu Samyup. Tawid tayo, tara. Ah. Diyan nga pala kami naka-check-in sa Solaris Inn. Tara, kain tayo. Yoshimitsu Limited. So ito nga pala yung mga menu nila. Bale six hundred fifty dito, only drinks na siya. So tara, pasok tayo mga katoto. Kain na tayo. Uy, Jeff, oh. Uy, Jeff, pumatak na ah. Yummy. Kain na kami dito sa Yoshimitsu.